Okay, magandang umaga po uli sa inyo, uh, mga kaibigan. Ito po uli yung ano natin, yung continuation natin do sa pagkuha natin ng video do sa paggawa ng ano, kisame. Kinakabit na po nila ngayon yung, yung hardiflex. Yung mga kaibigan, ito na po yan. Tunghayan natin, makita natin kung paano. Maraming salamat po uli sa inyo. Kulimlim na naman eh, no? Kulimlim na naman eh.
Hop! Diyan muna, diyan muna, protection muna. Bago natin butasin. Oh, hawakan muna dito. Dito ka, hawakan mo. Konti. Kukunin natin yung ilaw. Hawakan, hawakan mo. Yan, hawakan mo yan. Hawakan mo, ha? Hawakan mo. Dali, huwag mo nang gagalawin.
Ha? Nasaan kayo?
Ayan lang ang ginagawa namin.
Nakita ko kayo, nasa Santa kayo pareho. <laughs>
Ha? Ito wala ka.
Baba mo, baba mo. Baba mo yan. Sige, baba mo. Hop!
Oh, babali yan.
Hindi pwede. Baba mo. Pwede, dali lang. Puta mo. Bullshit ka. Baba mo konti, baba mo konti. Sige.
Hmm.
Sige pa, baba pa.
Hmm.
Sige pa.
Oh.
Metro ko.
Hagdan.
Saan ba yung hagdan?
Dan, silawin mo na para madukot mo.
Saan ba yung hagdan?
Ando.
Ayun o.
Ayun. Hina, hina.
Ha?
Hina, hina.
Ay, hina-hina ko itong bata ko.
Yung hagdan ko lumalabas ko eh.
Lalakad yan eh.
Oh, dudukutin ko. Baba mo konti, baba mo konti.
Oo, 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 oo.
Sa kamay mo, baba mo ang kamay. Yeah, okay, okay, okay.
Oo.
Huwag mo yung gagalaw, huwag kang gagalaw.
Stop ka lang.
Tatlo ka lang yan. Ay, okay, oh, yun oh.
Uy, patay.
Puta na, mabali.
Huwag kang gagalaw.
Hindi na, ito na nga ako eh. Di na, malamang di na makagalaw to.
Oh, natanggal na yung ano.
Ay, masok ng punyeta. Yan. Yan, yan. Yan, yan mo na. Dali, yung aking kuryente mo na. May kuryente pa ako eh. Isa pa, yan. Yan. Yan na. Ah, dito natin, tabi natin ang konti. Kung gagalaw, kung gagalaw. Baba mo konti yung kaliwa mo. Yan! Hirap ito, hindi makita ang butas.
Nawala.
Ikaw nga nawala eh.
Nawala ko ah, namatay.
Nasaan ka ba?
Oh, di na ma-shoot.
Dali nga eh, di makita yung butas eh. Yung maliit talaga butas.
Ano? Step kasi eh. Tamaan mo sa butas. Tamaan mo siya, butas siya.
Nasaan yung holder? Ayun.
Tignan natin ang butas eh.
<laughs> Ano yan? Janitor.
Pabango ko, oo.
Ano na? Gaano na yung si Nini, oh. Ito ba, gusto na yung naka-video eh.
Makita.
Maaraw naman, oh.
Dali, muna. Na, muna, muna, muna. Meron pa tayo isa dun. Meron pa dun. Meron pa mo siya rito. Kuryente.
Eh, yeah, huwag mong ipopost yan ha. Baka i-post mo yan.
Ha?
Huwag mong i-post.
Pwede naman i-post yun, bakit? Ay, makita yung pagmumukha mo sa labas?
Ay, gusto mo artista ka sa YouTube?
Ayaw mo yun.
Yun. Yan sa ano, sa meme.
Ayaw mo mag-viral ka dyan?
Sa YouTube ka pa nga eh. Pero mo, buong, buong mundo ma mapapanood ka.
Pasa ng mundo.
Wala namang problema yan kung wala ka namang ano eh, magand-, hindi magandang ginagawa, di ba? Ang pangit yung illegal yung ginagawa mo. Yun ang ayaw ng YouTube yun.
Oo.
Pinatatanggal niya yun. Kahit yung mga salitang ano.
Baba mo ngayon, konti, baba. Ito sa kaliwa. Doon kang konti. Atas yung konti.
Kati na naman.
Yan. Putra siya, nandito pala yung butas nun. Layo pala nun.
Ay.
Layo. Dali.
Layo.
Layo pala nun. Hindi yun. Dito pala yun.
Nahihirapan sila sa butas.
Wala nang problema yung butas na yan eh.
<laughs> Pinagla, paglalagyan ng ano, ng wiring.
Importante yung ma... Oo, importante mo. Lalagyan ng wire.
Yung, yung sa pan.
Oo.
Yan, mahirap talaga yung hardiflex.
Mahirap talagang gawin ito. Ah, ito. Kaysa sa plywood. Ito mahingat ka eh. Plywood, kahit bitaw mo, pwedeng hindi mabasag eh.
Hmm.
Ay, yan na ka.
Kagandahan nga lang yan kasi ano. Ano ba yan? Ano ba ang purpose niyang hardiflex?
Para hindi masunog.
Hindi nasusunog.
Para hindi nasusunog.
Tsaka hindi nasisira ng daga.
Oo.
Ganun ba yon?
Oh, maraming purpose kasi ito eh. Tsaka hindi pa inaanay. Taas mo ngayon, dahan-dahan.
Yun.
Taas mo dahan-dahan. Hop, hop.
Pag nabasa, hindi nabubulok.
Hindi naman. Yan, yan. Oh, lalagay ko na ngayon ha.
Ay, ay, ano.
Sige, dali lang, lalagay ko na to. Dali lang, dali lang. Meron pang konting diferensya yan. Yung alambre ko sumasabit eh.
Yun. Ala, andun yung cellphone, naka ano. At bibili muna ako ng pinturator. Sara mo na lang yan.
Muna dyan.
Ito, sasara din yun. So, punta na tayo, bibili tayo ng pintura.
Wala mga El Toro, no?
Hmm?
Dahil malalapat ko. Eh, puta matalim naman, hindi na.
Tagal pumukol yun.
Oo, El Toro, ang kailangan, tumatalim. Ito, mga makakapal na talim nito eh.
Ano, gamit nyo ano? Lagari.
Ilagay.
Ay, may lagari pala sila eh.
El Toro! Torero na tali, ang putang ina.
Torero.
Torero.
Oh, punta na tayo ng pintura. Naiwan natin tong camera eh. Punta na tayo sa hardware. So ayan, nakabili tayo pintura. Ito siya, gloss, latex, saka roof guard, roller. Yung resibo. Ilakad na tayo. Umuulan na eh. Oh. Uulan na naman. Grabe talaga oh. Kanina, ang lakas ng araw eh. Yan oh, kumulimlim. Ah. Lakad na tayo. Lakad tayo. Yan, ang busy days.
Sorry, ayan na nga, pumatak na ulan. Ah, lam. May paharang pa. Man. Ayan na ulan naman, ah, ulan na naman siya. Pagputol. Kaya di tayo makapagpintura agad eh. Ano na, galon. Pauwi tayo. Parang dito na uli tayo. Parking na uli. Ito na yung ginagawa.
Kinain ng kalawang.
Putang na, panlagari ng ano yan.
Ha? Kinain ng kalawang. Ang kalawang talaga, bagsik.
Ha?
Ay, po, ano?
Eh, ano na, may pulbos na naman. Eh, ano, pulbos. <laughs>
Maliligo tayo dyan.
Pulburo na, pulburon.
Las pa wala abutin ko yan.
Asbestos pa naman.
Babataan pa yan.
Ano ba yan nga yung ano nila, yung mga singit-singit.
Para kailangan, kailangan walang bu-, walang awang, walang bu-.
Sila mababatak. Sila magbabatak yan.
Hmm, sila. Walang awang yan. Yun ang kasama dyan eh.
Kaya sila nagpa...
Pag nagkabit ka ng hardiflex,
Dali, dali, samahan mo siya, mahaba na yan.
Sila babatak yan.
oo.
Ba, um,
Kaya meron silang scheme ano eh.
para abang ng pintura.
Oo. Yan naman ang trabaho pag nagkabit ka ng hardiflex. Kasama yun. So, yun. Andito na ulit tayo. Ang dami na pintura dyan. Nasaan tayo dito? Maglalagari na naman sa hardiflex eh. Alikabok. Alikabok na naman eh.
Sasagad po ba rito yung boss? Baka mabalian, mabalian kami rito eh.
Ano sa gabi?
Sasagad ko hanggang dito lang ako. Kasi plane, sarado naman to eh.
Oo.
I-plane ko lang dito sir ha.
Hmm.
Para sakto siya kasi baka mabalian kami pag tumikos eh. Ha? Delikado kasi ito eh. Pinasok ng konti. Kung, kung di sarado sa sana to, okay lang, sarado naman eh. Okay na eh.
Hindi, ang, ang ibig sabihin, ganito lang.
Hanggang dito yung
Hindi, ganyan lang. Pantay lang dito sa ibabaw.
kasi pag pagpasok niya sir, baka mapagpasok namin dito. Kasi hindi pantay dito eh. Ang haba eh. Hindi pantay ang haba nito eh. Kaya pagpasok ko rito, baka tumawid dito, baka mabalik. Pero kung sakto lang tayo dito, yan, yan. Wala namang problema yan. Pantay naman dyan yan eh. Pantay din dito. Hindi mo lang makikita yun sir eh. Oh, wala ka nang mas masisilip dito eh. Wala ka nang masisilip dito na ano. Kasi naalala ko, pag sinuksok ko dyan, dahil balak mo lang ibabalik. Nag-iisa na lang yung plywood bago.
Hindi kung halimbawa, ano, sapalan mo na lang.
Pwede rin.
Sapal na lang.
O, pwede rin.
Ipit na lang, di ba? Para lang hindi niya makita.
O, pwede. Pero matambok yan, sir. Tatambok siya. Kasi naalala ko, isa lang yan, baka mabali eh.
Saan ko?
Kasi pagpasok namin ng gano'n, no, di ba? Ba iba kasi nakapasok dito, sir, pag naipit siya, di ba? Nakaipit dito yan. Dito, mabigat dito.
Oo.
Mamaya, kamali kami, bali.
Oo.
Kasi,
Di, ano na lang, sapalan mo lang.
pwede, makikita mo na mamaya, sir, pag nakabit, ha?
Oo, oo, ano.
Kung anong diferensya niya. Ah. Diferensya nga ba kasi dito? Isipin mo dun, six feet dito, seven, ano, six, uh, six point two dito, mas mahaba dito, seventy-three dito, seventy, seventy lang.
Ha?
Mahaba dito.
Wala sa ano, hindi naka-align.
Wala eh. Hindi na, hindi na nang eskwela.
Kuha.
Ganyan talaga sir yung mga gawa dito. Karamihan talaga wala. Wala namang pwedeng maging perfect yan sir pag naka, naka-engineer.
Kasi,
Maki
di ka, ito yung mga ano to eh, yung, yung tawag dito, yung puro pakyaw.
Oo. Basta gusto mo maging perfect yung bahay, engineer, architect, interior designer, perfect sigurado.
Mm.
Siyempre yung mga pag, pag in-inspection yan, pag lalo na kung hindi nakabatak ng damit yan, mababago yan, o baguhin yan, bago, baguhin, abulin yan. Ganun ang ano.
So dito, ano mangyayari?
Ano sir, matatapalan yan.
Ito.
O, matatapalan yan.
Oo, oh, sumaw yan, tatabalan yan.
O, matatapalan yan, sir.
Sagad dito, no?
Oo.
Para walang makita ano.
Wala kang makikita dyan, matatapalan yan. Kasi dito, dito ko kukuha eh. Dito, mahaba.
Ito, pwedeng i-screw.
Oh, i-screw mo na lang yan pag ano, yung black screw.
Mm.
O, kakakapit ko yan. O, kakapit ko na mamaya pagkatapos natin.
Ay, yung mga ano pala ito, to. Ay, ano yun, yun yung mga nakausli?
Pwede yan, sir, pukpukin nyo.
Ha?
Pukpukin. Para lumubog ng konti.
Ito, yung mga nakausli na yan.
O, o pupukpukin lang ng konti yan.
Pukpukin ng gano'n.
O, pupukpukin lang ng konti.
Hindi, pukpukin nyo na lang pag ano, no? Para pag, kasi pag pintura yan, la, ano, may mamasilyahan nyo rin yan.
Hindi, ito lang, papatakan lang yung mga dugtungan dyan.
Yung dugtungan lang tulad yan, mga ganito. O, mga ganyan.
Dugtungan lang ang ano dyan.
Eh, ito, paano to?
Yan, lalagyan dyan yung nabutas dyan, lalagyan.
Ah, mga mabasa-butas pa.
Pag pinin, pag pininturahan niya, litaw yan, no?
Hindi po. Hindi, hindi lilitaw yan. Puti din yan eh. Ito, kaya nga nagpabili.
Oo.
Wala, walang lumilitaw na mas masilya. Ayan o.
Mm.
Ano ito? Anong kulay ito? Puti? Anong kulay yung pintura dyan? Puti?
Mm.
O, di puti. <laughs> Puti.
Wala nga dyan. Yung, yung mga kailangan lagay, dugtungan lang.
Wala, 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 wala. Wala lilitaw yan. Nasa gumagawa, nasa nagpipintura yan.
Oo.
Wala kang makikita nga dyan. Nasa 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 pipintura yan. Lalong masama, lalong masama ano yan, yung black screw. Pag yun nilalagay mo, nakalutang yun.
Oh. Mm.
Oh.
Ano ba to? Skim, ano?
Skim coat yan.
Ano, parang patching ganon?
Hindi, iba yung patching, durog na durog yun eh.
Hindi, yung, ano, yung
Matagal matuyo. Matuyo.
Pares-pares lang
calcimine.
Oh, yung
yun.
Parang calcimine.
calcumine, oh, parang calcumine. Yun ang pinalit ngayon na ano, calcumine.
Pares-pares lang.
Oh, patching compound.
Calcimine nga yan eh. Hindi ginagamit sa duko yan eh.
Pares pa.
Oh, yan, mga ginagamit ko sa duko yan.
Pero kung nagpipintura ako talaga patching.
Oh, yung mga sinapuno, sinauna oh.
Yun, ngayon meron eh.
Hanggang ngayon, meron bang...
Yung ginagamit patching.
Eh, hindi na gumagamit kasi mali, manipis ipahid yun.
Hmm, di tsaka, yun nga lang, tsaka ano siya, yung lumulubog.
Manipis ipahid yun. Oo. Oh.
Pero, pero ano, yung magaan ipahid.
May ipahid. Kaya nga manipis yun, pag pinahid mo manipis. Hindi katulad ng patching na yan, ay yung ano yan, skim coat, makapal siya kagad.
Mm.
Diba? Parang boys yan, pag pinahid mo talagang ganyan. Meron pa nga dyan yung boral eh, pambato eh.
Mm.
O, yung boral, pambato. Panghabol ng mga ano, mga malalalim.
Ay, laki ng mahabol niya yan, ha?
Ah, mawawala yan. Oo, mawawala yan. Sa pintura, madali mag-perfect kapag batak. Huwag lang yung bako-bako yung paggagawa. Kakabit ko muna yon bago namin lagyan to kasi dito rin ako kukuha ng
Ito, nakalitaw oh. Ano to?
Opo.
Kuya.
Pati na lang yan.
Nakalitaw.
Kung alis, tanggalin mo yun. Di, di, di mong konti, le. Di, di mong konti.
Mga galaw.
Ang kainaman niyan kasi, marami yung ano, pag ganyan. Kaya mas matibay siya. Ay, meron pa dito dyan. Ay, ayun, dulo niya. Okay na.
Okay na yan. Ito, okay pa ako.
Oh. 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 Yung lapit ko dyan. Oh, ayan. Kabila. Oh.
Lalo lang.
Oh. Na. Sige. Sandang ka lang pagitan nito. Baon mong konti ito. Babaon mong konti para mawala yung ano.
Mas. Mas! Kaya mga mas. Namas, namas, namas.
Minamasilyahan na nila ang mga awang. Kaya lang.
Lahat na may ba, lahat ng pintor, may mamasilya yan.
Ito, ito lalagyan dito, no?
Mga, mga, yan o, wala na yan.
Ha?
Ano na yan eh.
Ha?
Maano rin yan.
Pwede mo tapalin yan, magkakmasya yung ano natin, eh, white cement, yung ano natin, pinto.
Pero pag... Oh, pwede mo nang patayin.
Pwede po tapalin yan.
Kaya lang yung wiring.
Yan yun.
Oo, talaga yan. Pag sakaling ano, lagyan mo na lang ng ano, ng yung bikat na ano, alam mo yung gano'n.
Pero tagos, tagos yung ano yan eh. Tagos yung plywood natin, yung hardiflex natin, ganyan, tagos, tagos yan.
Oo.
Yun lang naman yung ano dyan, yung butas.
Oh. Para di umano to, yung bili ka ng ano, yung clamp na gano'n, yung maliit lang. Para hindi na siya gumalaw.
Mm.
Temporary na yung gagawin.
So yun doon, lalagyan pa.
Yan, yung ano na yan.
Hindi, yun, yun, yung gilid doon.
Oo, saksakan na natin yan. Pag ano. Saksakan daw.
Kaya lang itong, ano, itong nakabutas eh, no?
Ano talaga pag kasi pag sinagad mo masyado, baka di kumapit ang ito. Pag yung lubog na lubog. Pero pag yung mag, mag, pag magpipintura niya, kung alam niya, dali lang ano, hindi nakikita niya.
Ano yun?
Yung ano, yung...
Yung ulo, yung rivet. Yung ulo.
Hindi nga pwede kasahin yan, baka talaga.
Ano talaga. Puro masilya yan.
Yun ang papaganda dyan, yung masilya.
Hmm.
Wala akong, wala akong bahay na hindi minasilyan. Kahit building, kahit na di engineer pa siya.
Oh.
Lahat may masilya yan. Diyan nagpapaganda yan yung masilya.
Yung wala nakikita butas, ano.
Oo. Pero kamo, kahit may engineer ka pa, katarantaduhan yung hindi sila gagamit ng masilya.
Hmm. Kasama yan.
Sama sa ano yan eh.
Kasama sa finishing. Diba?
Oo.
Si, yung mga ano nga, mason eh, di ba? Mamasilya din sila. Eh, pinamimasilya din nila, simento.
Oo, diba? Ha? Tulong bali.
So, ayun uli yung mga kaganapan natin ngayon.
Babali yan.
Ang latest sa pagkakabit ng hardiflex.